Ni-real talk nga ni LeBron James ang team ng Lakers matapos matalo sa Memphis Grizzlies. Pero bago yan, ito munang si Coach Darvin Ham na nabash nga ng mga Lakers fans matapos niyang sabihin ito sa kanyang post-game interview. Dahil sinabi niya nga mga idol na tuloy nga lang daw sila sa pakikipaglaban at hindi nga daw siya napanghinaan ng loob. Yes, disappointed nga daw siya na natalo na naman sila at may losing streak, pero sa tingin niya nga daw ay magtutulak lang sa kanila ito to have the urgency na ma-figure out na nga daw ang kanilang dapat na gawin to win basketball games. Ang mensahe niya nga daw sa kanyang mga players ay we have to fight and definitely they will have to figure this thing out. Kailangan daw lang nilang manood ng film and alamin ang mga bagay na kung saan pwede pa silang mag-improve. At giit nga ng mga Lakers fans mga idol ay panay ganyan na nga lang daw ang sinasabi ni Coach Darvin Ham paulit-ulit na lamang kapag natatalo ang Lakers. Watch the film and improve. Pero wala naman daw pag-i-improve, walang pagbabago na nangyayari. At sinabi niya nga rin mga idol na pagod na nga daw siya sa mga tao, sa mga fans na ginajudge nga daw sila base sa resulta ng kanilang every single game nila. It's a marathon nga daw itong N B A season at sila nga daw ngayon ay nasa hindi magandang stretch ng basketball, kaya they have to continue to fight at bumalik sa high level of playing basketball. Well, reply nga ng ilang mga Lakers fans mga idol na below five hundred na nga daw ang team ng Lakers na may record na seventeen and nineteen and every game matters na nga daw at this point nang dahil baka din mga idol hindi pa nga sila umabot sa playoffs. Sabi ng iba dito, this alone should get him fired, which head coach in the N B A says that. I just hear excuses from him now and no accountability. Maraming ang reklamo ang Lakers fans dito nga kay Coach Darvin Ham sa kanyang post-game interview dito. At ito na nga si L B J mga idol na ni-real talk ang team ng Lakers. Pero bago yan, binigyang credit niya muna ang Memphis for playing well nga daw. At kanya ring inamin na meron nga daw siyang dalawang crucial turnover sa labang ito. Pero sa tingin niya, they have their chances to win this game, hindi lang daw sila nag-take advantage. Natanong din si L B J kung ang Lakers nga daw ay kaya pang bumalik sa level ng paglalaro kagaya nung ginawa nila nung in-season tournament at nung nanalo daw sila sa Las Vegas. Sabi ni LeBron na napakaliit lang daw na sample size nun, only two games lamang daw yon at hindi nga daw dapat gawing standard yon ng paglalaro ng L A Lakers. And then ni-real talk niya na dito ang team ng Lakers mga idol, sinabi niya we just suck right now. O ibang salita, sinasabi ni L B J, awful ang Lakers basketball ngayon. Terrible sila mga idol, hindi maganda ang kanilang paglalaro. No more sugar coating kay LeBron ang sinabi niya na mahina itong Lakers team sa ngayon. Pero banggit niya rin mga idol na para daw magkaroon ng pagbabago sa team ay he needs to lead by example on the court at patuloy nga lang daw na maglaro at manatiling positibo kahit nga negatibo itong nangyayari sa kanila. Yan mga idol ang pagre-real talk ni LeBron James at ang mga pangbabash niya ng mga Lakers fans kay Coach Darvin Ham. Komento niyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.